Noong inumpisahan ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ang kanyang special military operation sa Ukraine noong twenty twenty-two, inaasahan niya na matatapos ito sa loob ng ilang linggo lamang, kaya naman nagpadala siya ng dalawang daang libong sundalo, kabilang ng mga bihasang veterano ng hukbong militar ng Russia na may layuning sakupin ang kabisera ng Ukraine, ang Kiev. Sa simula, mukhang magiging matagumpay naman ang operasyon. Sa mabilis na pag-usad mula Pebrero hanggang Marso twenty twenty-two, nasakop ng Russia ang mga lugar tulad ng Sumy, Kherson, Mariupol at bahagi ng Kharkiv. Nakarating pa ang kanilang puwersa sa mga gilid ng Kiev bago nagkaroon ng matinding pagtutol mula sa hukbo ng Ukraine. Mula Marso hanggang Oktubre twenty twenty-two, napilitang umatras ang mga puwersa ng Russia mula sa mga lugar tulad ng Sumy at Kharkiv, dahilan upang mawala ang kanilang daan papuntang Kiev. Ilang taon na ang lumipas mula noon. Simula noon, napasok ang Russia sa isang digmaang tagisan ng lakas na humakot ng daan-daang libong sundalo, kasama na ang napakaraming tangke, artillery at armored vehicles. Sa kabila nito, hindi pa rin nagagapi ang Ukraine at nananatiling matatag. Ayon kay Jamie Shea, dating deputy assistant ng NATO, posible raw na maubusan ng kagamitan ng Russia bago pa man makamit ni Putin ang kanyang hangaring masakop ang buong Ukraine. Sa isang panayam noong Hulyo twenty twenty-four, sinabi ni Shea na maaaring mapilitang itigil ni Putin ang kanyang pagsisikap na sakupin ang Ukraine at malamang na hindi na nito masakop ang buong bansa. Pinaliwanag din ni Shea na hindi maganda ang kalagayan ng Ukraine sa kasalukuyan dahil sa kabiguan ng kanilang counter-offensive noong twenty twenty-three na nagsimula noong summer ng twenty twenty-three at tumagal hanggang Nobyembre. Ang layunin ng counter-offensive ng Ukraine ay muling mabawi ang mga teritoryong nasasakop ng Russia simula noong Pebrero twenty twenty-two, partikular na ang Donetsk at Zaporizhia. Bagaman nakubkob ng Ukraine ang labing apat na mga baryo sa mga rehiyong ito, masyado namang handa ang Russia sa mga oras na iyon. Sa paghahanda mula pa noong Nobyembre twenty twenty-two, nakapagpatibay ang Russia ng kanilang depensa bago pa man nagsimula ang operasyon ng Ukraine, na naantala rin dahil sa mga isyong may kinalaman sa panahon at kakulangan sa armas. Pagdating ng Nobyembre twenty twenty-three, inamin ni General Valery Zaluzhny ng Ukraine na ang gera ay tila naging isang stalemate o patay na laban na nagpapahiwatig ng kabiguan ng kanilang counter-offensive.
Isa pang dahilan ng kahinaan ng Ukraine noon, ayon kay Shea, ay ang anim na buwang pagkaantala ng Amerika sa pag-aproba ng sixty-one billion dollars military aid na kinikailangan ng Ukraine. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ng Russia na makakuha ng mga tagumpay sa unang kalahati ng twenty twenty-four o taong twenty twenty-four, bagaman hindi pa rin ito naging ganap. Sa kabila nito, hindi pa rin naaagaw ng Russia ang Kharkiv sa Hilaga, bagaman paulit-ulit na lang binobomba ang lungsod at winasak ang maraming gusali. Mas naging matagumpay ang Russia sa timog, malapit sa Crimean, na kanilang inangkin noong twenty fourteen. Nakakuha sila ng ilang baryo at nalusutan ang mga depensa ng Ukraine na hindi gaanong naihanda. Sa kabila ng mga tagumpay ng Russia, may pag-asa pa rin ng Ukraine, ayon kay Shea. Kahit na mas malaki sa papel ang bentahe ng Russia sa lakas ng tao, produksyon ng missiles, tangke at iba pang kagamitan, hindi ito naisasalin sa ganap na tagumpay sa labanan. Sa katunayan, tila nananatili sa stalemate o patay na digmaan ang labanan, tulad ng sinabi ni General Zaluzhny noong Nobyembre twenty twenty-three. Noong Marso twenty twenty-two, nasa twenty-seven percent ng teritoryo ng Ukraine ang naging kontrolado ng Russia. Tinatayang nasa sixty-three thousand square miles ito. Ngunit matapos ang matagumpay na paglusob ng Ukraine para itulak pabalik ang puwersang Ruso, bumaba ito sa nineteen percent o forty-four thousand square miles makalipas ang isang buwan. Mula noon, kahit na may mga kontra-opensiba ang Ukraine, nanatiling nasa twenty percent ng porsyento ng kontrol ng Russia. Ayon sa pinakahuling datos na inilabas ng Center for Preventative Action noong Mayo twenty twenty-four, nasa eighteen percent o forty-two thousand square miles na lang ng Ukraine ang hawak ng Russia. Sa madaling sabi, dalawang taon nang sinusubukan ng Russia na palakasin ang kanilang puwersang militar, ngunit wala itong gaanong tagumpay sa pagkuha ng teritoryo. Ayon kay Shea, may dalawang pangunahing aspeto kung paano posibleng tuluyang itulak ng Ukraine ang Russia pabalik. Una, ang tuloy-tuloy na pag-agos ng mga armas sa Ukraine. Ayon kay Shea, napakahalaga ng artillery dahil ito ang nagiging sanhi ng halos eighty percent ng pagkamatay ng mga sundalo mula sa magkabilang panig. Ang pagkakaroon ng sapat na artillery ang magiging susi para magtagumpay ang Ukraine. Maswerte para sa Ukraine. Maraming bansa ang nag-commit na magbibigay ng tulong militar sa mahabang panahon para masiguro ang consistency na ito. Halimbawa, ang United Kingdom ay nangakong magbibigay ng three billion dollars kada taon bilang tulong militar sa Ukraine, ayon sa ulat ng The Guardian noong Hulyo twenty twenty-four.
Pangalawa, ang kakulangan ng manpower o mga sundalo ng Ukraine. Ayon kay Shea, sinusubukan na ng bansa na solusyonan ito sa pamamagitan ng bagong batas ng conscription. Ang batas na ito ay nag-uutos na lahat ng kalalakihang Ukrainian na edad eighteen hanggang sixty ay dapat magparehistro sa militar ng bansa. Tanging ang mga edad twenty-five pataas lang ang pwedeng mobilisahin. Isang pagbaba mula sa dating minimum na edad na twenty-seven. Ngunit malinaw na kailangan ng Ukraine na magbuo ng bagong hukbo. Marami na ang napagod at nasugatan o namatay mula sa unang hukbo. Kaya't isang malaking hamon ang pagbuo ng ikalawang hukbo. Dagdag pa ni Shea, ang mga bagong sundalong ire-recruit ay mangangailangan ng mas maraming pagsasanay at maaaring hindi gaanong motivated kumpara sa unang hukbo ng Ukraine. Sa puntong ito, maaaring magtanong ka kung anong kinalaman nito sa pagkaubos ng kagamitan ng Russia. Totoo, ayon kay Shea, may mga problema ang Ukraine sa mga kagamitan at sundalo. Ngunit may mga kahinaan din ng Russia sa mga aspetong ito. Sabi ni Shea, nagsimula ang Russia ng digmaan na may malaking stockpile ng mga lumang kagamitan mula sa panahon ng Soviet Union. Kasama dito ang mga armas, tangke at artillery na hindi ginamit ng ilang dekada. Bukod dito, araw-araw na nagpapaputok ang Russia ng mga missiles at nagpapadala ng drone sa Ukraine. Ito ang naging problema. Ayon kay Shea, marami sa mga ito ang nauubos na. Noong Hulyo twenty twenty-four, iniulat ng Economist na nawalan ang Russia ng humigit kumulang tatlong libong tangke at limang libong iba pang armored vehicle sa unang taon ng digmaan. Ayon naman sa Ministry of Finance ng Ukraine, nasa eight thousand three hundred ninety-nine na tangke at sixteen thousand two hundred three armored vehicles ang nawala sa Russia. Ang totoong bilang ay maaaring nasa pagitan ng mga numerong ito. Ngunit alinman sa dalawa, ito ay napakalaking pagkalugi para sa Russia dahil marami sa mga tangke at sasakyan ay mula pa sa panahon ng Soviet Union. Ano ang resulta ng mga pagkaluging ito? Dahil sa kakulangan, napilitan ng Russia na pumunta sa ibang bansa upang mag-replenish ng kanilang stock. Nakita natin si Putin na humihingi ng tulong sa North Korea, China at Iran para makuha ang mga kakailanganing kagamitan mula sa international markets. Cut. Sa patuloy na bakbakan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa patuloy na bakbakan sa pagitan ng Russia at Ukraine, mas lumalalim ang pagkakaroon ng alyansa ng Russia sa ibang mga bansa.
Kamakailan lamang, pumirma ng Mutual Defense Pact ang Russia kasama ang North Korea, kung saan pareho nilang ipinangako na poprotektahan ang isa't isa sakaling sila ay atakihin. Malamang na ginagamit ito ng Russia bilang paghahanda upang maisama ang North Korea sa kanilang Special Military Operation sakaling umatake ang Ukraine sa loob ng kanilang teritoryo. Ngunit mas malamang na ang layunin ng Russia ay makuha ang mga missile at artillery mula sa North Korea. Ayon sa mga ulat ng South Korea, nakapagpadala na ang North Korea ng hanggang limang milyong artillery shell sa Russia noon pang Hunyo twenty twenty-four. Bukod pa rito, sinasabing nagbigay ang Iran ng halos apat na raang missile sa Russia noong Pebrero twenty twenty-four. Karamihan mula sa Fateh one hundred ten group ng short-range ballistic missiles. Samantala, bagaman hindi pa nagbibigay ng mga sandata ang China, nagpapadala ito ng mga pyesa tulad ng jet parts, ball bearings, at semiconductors na gagamitin ng Russia sa paggawa ng sariling mga sandata. Ayon kay Shea, hindi maganda ang mga pangyayaring ito para sa Russia. Kinikailangan nitong makipagkompetensya sa mga internasyonal na merkado para makakuha ng military equipment, bagay na dati nilang kayang iproseso at ibenta sa ibang bansa. Bagamat may kalamangan ng Russia pagdating sa dami ng mga kagamitan, ipinapakita ng pangangailangan nitong bumili ng shells, missiles at components mula sa ibang bansa, napaubos na ang kanilang stockpiles mula pa noong Soviet era. Alam ni Putin ang posibleng pagkaubos ng kanilang mga inventaryo, kaya binago niya ang kanyang mga layunin mula noong nagsimula ang digmaan. Sa ngayon, mas limitado ang kanyang mga layunin. Ayon kay Shea, hindi umano inaasahan ni Putin na makontrol ang buong Ukraine, bagkus gusto na lamang niyang makuha ng buo ang mga rehiyong bahagi na ng Russia tulad ng Donetsk at Mariupol. Naniniwala si Shea na plano ni Putin na ideklara ang isang tagumpay bago itulak ang sitwasyon sa isang stalemate o hindi pagkilos ng digmaan, katulad ng nangyari matapos ang annexation ng Crimea. Ang bagong taktika ng Russia ay para hikayatin ang kanluran na itulak ang Ukraine na makipagnegosasyon. Noong Mayo twenty twenty-four, lumabas ang isang ulat mula sa Reuters na apat na malapit na kaalyado ni Putin ang naniniwalang handa na siyang makipag-usap tungkol sa isang ceasefire sa kondisyon na mapanatili ng Russia ang mga teritoryong nakuha nito sa Ukraine. Kung magpatuloy ang negosasyon, posibleng maangkin ni Putin ang tagumpay na nais niyang makamit. Sa isang komperensya sa Belarus, nang tanungin ukol sa ulat ng Reuters, sinabi ni Putin na Let them resume, ika niya, na nagpapahiwatig ng kanyang interes sa pagbabalik ng mga negosasyon. Gayunpaman, iginiit ni Putin na ang anumang usapan ay dapat na base sa mga nangyayari sa lupa, hindi sa mga kagustuhan ng Ukraine o ng kanluran. Isa pang anggulo ng sitwasyon ay ang pagkaubos ng mga armas at kagamitan ng Russia. Dahil mabilis na nauubos ang mga Soviet-era stock, kinikailangan ni Putin ng paraan para makalabas sa digmaan. Ang isang ceasefire na susundan ng negosasyon at pagbibigay ng ilang teritoryo ng Ukraine sa Russia ay magiging pinakamainam na resulta para kay Putin. Hindi lamang mabibigyan ng tigil putukan si Putin ng kaunting oras para magparami ng mga kagamitang pandigma, kundi mabibigyan din siya ng pagkakataong ipaliwanag ang pagkawala ng halos limang daan pitungput siyam at apat na raan siyam na pung sundalo ayon sa opisyal na website ng Ukraine. Ayon pa kay Shea, hindi ito ang nais na resulta ni Putin, ngunit maaaring mapilitan siyang gawin ito dahil nauubos ng mga kagamitan ng Russia na kailangan upang ituloy ang digmaan sa kasalukuyang level. Dahil dito, umaasa si Putin na mananalo si Trump sa susunod na eleksyon sa Amerika. Kilala kasi si Trump sa kanyang mga pahayag na maaaring i-pull out ang Amerika mula sa NATO. Kapag nangyari ito, magiging mas malakas ang posisyon ni Putin sa negosasyon, lalo na sa pagpuwersa sa Ukraine na isuko ang mga teritoryong kasalukuyang inuukupa ng Russia. Ngunit, hindi nangangahulugan na matatapos na ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Shea, maaaring bumalik si Putin upang subukang muling makuha ang Ukraine pagkalipas ng lima o sampung taon, lalo na kapag naibalik na ang lakas ng kanilang militar. Ito ay batay rin sa sinabi ni Jens Stoltenberg, ang outgoing NATO Secretary General, na kailangan paghandaan ang isang dekada ng labanan. Ang pangunahing dahilan ng lahat ng ito ay ang kakulangan ng kagamitan ng Russia upang ipagpatuloy ang digmaan. Ngunit ang pinaka nakakatakot na bahagi, ayon kay Shea, ay kahit hindi tuluyang makuha ang buong Ukraine, hindi ibig sabihin nito ay bigo na ang Russia. Nakikita ni Shea na sanay ang Russia sa mga frozen conflicts o mga labanang walang malinaw na solusyon. Halimbawa na lamang ang Moldova at Georgia, kung saan natutuwang panatilihin ng Russia ang mga ganitong klase ng tunggalian. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng kontrol ang Russia sapagkat kailangan pa ring makipag-usap ang lahat ng panig sa kanila upang magkaroon ng pag-asa na matapos ang labanan.
Ayon pa nga kay Shea, ang ganitong sitwasyon ng walang katiyakan ay nagbibigay ng oportunidad kay Putin. Sa hinaharap, maaaring makita natin ang pagbaba ng tensyon sa digmaan na magreresulta sa pagkakaroon ng mga solidong linya ng depensa. Posibleng huminto muna ang mga pag-atake ng Russia habang pinapatibay ang kanilang mga posisyon at nagtatayo ng mga depensa tulad ng mga trenches upang hindi makausad ang Ukraine. Kasabay nito, magtitipid sila ng mga resources. Kung sakali man na muling tangkain ni Putin na agawin ang Ukraine pagkalipas ng lima o anim na taon matapos ang pagkakaroon ng tigil putukan, hindi pa tiyak. Ang problema para sa Russia ay binibigyan din nito ng pagkakataon ng Ukraine at NATO na maghanda, hindi tulad ng Moldova at Georgia. Nakatanggap ng patuloy na suporta ang Ukraine mula sa NATO at mga kaalyadong bansa sa Europa. Ang mga kagamitang pandigma mula sa NATO ay may malaking papel sa kakayahan ng Ukraine na pigilan ang pagkuha ng Russia sa mga teritoryo nito. Kasabay nito, pinalalakas din ang relasyon ng Ukraine sa NATO at European Union na nagbigay daan sa modernisasyon ng militar ng Ukraine. Ayon kay Shea, mula sa pananaw ng NATO, ang pagpasok sa isang frozen conflict ay magdudulot ng pansamantalang pagtigil ng digmaan habang ang Ukraine ay nananatiling gumagana bilang isang bansa at mas higit na nakaugnay sa kanluran. Ang pagkakaugnay nito ay magbibigay ng sapat na panahon para sa NATO upang magpatuloy sa kanilang muling pagtatayo. Sa katunayan, ang proseso ng muling pagtatayo ay nagsimula na. Ayon sa ulat ng International Institute for Strategic Studies, tumaas ng eleven percent ang kabuoang gastusin ng NATO sa militar noong twenty twenty-four kumpara sa three percent lamang noong nakaraang taon. Sa Europa, mas malaki pa ang itinaas ng budget. Ang mga bansang kasapi ng NATO sa Europa ay nagtulungan upang dagdagan ng nineteen percent ang kanilang mga gastusin sa militar noong twenty twenty-four kumpara sa kanilang gastos noong twenty twenty-three. Ang pansamantalang pagtigil ng labanan ay magbibigay din ng pansamantalang kaligtasan sa mga bansang tulad ng Lithuania, Estonia at Latvia na posibleng maging susunod na target ng Russia kung magtagumpay ito sa Ukraine. Sa panig naman ni Putin, ang paglikha ng isang stalemate ay maaaring magbigay sa kanya ng oras upang muling palakasin ang Russian military sa pamamagitan ng local production at pagbili ng mga military equipment mula sa mga kaalyado niyang bansa. Ngunit ayon kay Shea, hindi ito kasing lakas na estratehiya tulad ng inaakala ng marami.
Oo, maaaring makapag-rebuild ang Russia at maaari pang mag-claim si Putin ng tagumpay kung maitatag niya ang mga frontlines. Ngunit kung ipagpapatuloy niya ang special military operation, makalipas ang limang taon ng frozen conflict, haharapin niya ang isang Ukraine na mas moderno, ang militar at suportado ng NATO na patuloy na nag-i-invest sa kanilang mga depensa. Ang posibleng pahinga ay maaaring maging pabor sa NATO kung mangyayari ito. Gayunpaman, may tanong pa rin kung papayag si Volodymyr Zelensky, presidente ng Ukraine, sa ganitong sitwasyon. Ayon kay Shea, nakipag-usap na si Zelensky kay dating at posibleng maging muling pangulo na si Donald Trump noong Hulyo twenty twenty-four. Hindi malinaw ang detalye ng usapan pero ayon kay Trump, isang mabuting pag-uusap ito at sinabi niyang gagawa siya ng paraan upang makipag-ayos ng peace deal sa pagitan ng Ukraine at Russia kung siya'y mahalal muli. Ayon naman sa isang source malapit kay Zelensky, sinabi umano ni Trump na nagsusumikap siya para sa kapayapaan sa Ukraine kung mananalo siya pagkapangulo. Bagamat malakas ang dating ni Trump, iminumungkahi ni Shea na maaari pa ring ituloy ni Trump ang multilateral estratehiya na ginagawa ngayon laban sa Russia. Isang kooperatibong pagsisikap upang i-isolate si Putin at puwersahin siyang gumawa ng isang kasunduan na pabor sa Ukraine. Ngunit depende pa rin ito sa mga advisor ni Trump at maaaring magbago pa ang kanyang isip sa paglipas ng panahon. Sa isang panayam, tinanong ng Times Radio kung ano ang maaaring mangyari kung manalo si Trump at itigil ng Estados Unidos ang pagbibigay ng military aid sa Ukraine. Kaya bang tustusan ng Europa? Parehong politikal at pinansyal ang patuloy na suporta sa Ukraine. O kung wala ang Amerika, ang kakulangan ng manpower at kagamitan ng Russia ay hindi makakabawas sa kanilang pagsalakay. Itinuring ni Shea na ito ang sixty-four thousand dollars question. Kamakailan lang, tinalakay na rin ang usaping ito sa Aspen Security Conference noong Hulyo twenty twenty-four. Sa kaganapang ito, iniharap kay U S Secretary of State Antony Blinken ang tanong tungkol sa posibleng pag-alis ng Amerika sa tulong militar. Ipinaalala ni Blinken na dalawampu't tatlong bansa na ang pumirma ng bilateral security agreements kasama ang Ukraine na naglalahad ng patuloy na suporta sa loob ng sampung taon. Ang kabuoang halaga ng tulong ay umaabot sa thirty-seven point seven billion dollars at hindi lahat ay manggagaling mula sa Amerika. Marami sa mga pondong ito ay mula sa mga bansang European at maging sa Asia-Pacific region. Halimbawa, ang Japan ay nangako ng twelve billion dollars bilang tulong pinansyal sa Ukraine, habang patuloy ang debate sa bansa kung dapat din ba silang magbigay ng military aid.
Binanggit ni Blinken na kahit umatras ang Amerika, meron pa ring dalawampu't dalawang kaalyado ang Ukraine na magbibigay ng tulong. Ngunit ayon kay Shea, bagamat tama si Blinken sa mga kasunduan, iniulat ng Council on Foreign Relations ng kontribusyon ng Amerika sa Ukraine ay umaabot na sa one hundred seven billion dollars.